One year warranty yan, pre.
Hi guys!
<laughs> Hindi ka kita kaya. Ayan, may bibili na ng gas stove.
Hi guys! Customer ko, burner.
Bago nagninegosyo lang din. Kapit bahay ko po.
Bago nagnenegosyo, inspired by Boss Rommel.
Ayun mga ka-business at uh, mayroong nagbebenta ng kalan. Yung pinaglumaang kalan. Yung ire-repair. Bibili natin. Sayang. Magagamit na natin yung one hundred fifty pesos. <laughs> Gumagala pa ba yung ano niya, pre?
Pwede, pwede pa daw yan. Pinapagamit nga sa akin eh, na.
<laughs> Papagamit daw lang.
Oo.
Sa baka masunog bahay mo niyan. <laughs> Nagre-repair naman ako ng ganito, kaya i-re-repair ko na lang. Kung yung mga, minsan, nagki-click pero may nana yung ano niya. Yung magnetic niya.
Nice.
Nasaan na yung ano niya, pre? Yung mga burner.
Ganyan lang yan.
Ganyan lang yan?
Oo.
Wala yung plato niya?
Wala, ganyan lang.
Ah, ganun. Pre. Thank you. Ayun, ayun. <laughs> Ay, nabili tayong stove. Ayan. I-repair natin ito. Mamaya. O kaya bukas pa na tayo busy. Nabili natin ng seventy pesos. Nabawasan na yung one fifty.
Two thousand years later.
Hello mga ka-business. Uh, tayo ay magre-repair na ng kalan tsaka maglilinis. Para mabenta na natin to. Para sa'yo, laban ko.
This is the mix of Ifugao Mix Club D Js.
Halos di kailay panag sabab sa kinatandong manisanat taliganton. Uget sobre kasuki
Ito, mas maganda, wag na natin itong ibalik kasi nagpupundo yung dumi rito eh. Dahil lang para mahirapan kang magpihit. Kaya pag nagawa na natin, wag na natin ito ilalagay.
tundong mana ubab tainupag Imuntanan sa profile namin Mana tampang. Nambe P K mga tau kasupla iki nagkataw inon tapi sa F B halus pun na pagkaraw nasa pulo na Muslim, nasa baba na bugiling, nasa pulo paginugos, nasa baba na belepot di kanya penggulay pecuri pedandang na ilika sa baba ka belepot pedanda mana kasi babu pendagang sa apang lekana bibingka bosang dapat masa sa pulo na benala sa bala na angel, sa pulo na Muslim, sa bala na saitan, sa pulo na Islam, sa bala munafik, mana tena manuk madubu mantanon mana tampang ami tampang inuntanan sa ulo ni nami tendung mana ubab ainupak inuntanan sa profile nami nikam mana tampang.
Ifugao Mix Club D J.
Oh yeah. Sana all na naman nisan, sana all na na Muslim, sana all nagpapansin, sana all na nadikayan. Tabi-tabi sa di panggulaloon, kana
Oh, di ba? Parang bago ah. Oh, see? You see?
mawagi ka pantalon, basta da ka bumabsuri, basi sa kapani nakakadire, bala-bala mata tiga migataw, o pakila sa sexy na pambusaw, bagi-bagi dan tani matamaan, batu-batu sa langit kena manamtanan, mana tampang ami tampang inuntan sa ulo ni nami tendungan mana ubab ainupak inuntanan sa profile namin ikam mana tampang.
D J Christopher Remix.
Okay, one more time. Yeah.
Yan na yun?
Alin?
Burner.
Oh, yan na yun. One year warranty yan, pre.
Hi guys.
<laughs> Hindi ka kita kaya. Ayan, may bibili na ng gas stove.
Hi guys. Customer ko, burner.
Ayan, bagong bagong nagnenegosyo, bagong nagnenegosyo lang din. Kapit bahay ko po.
Bagong nagnenegosyo, inspired by Boss Rommel.
A few moments later.
Ayan mga ka-business, at susubukan na natin testingin yung ating ginawang stove. Ayan o. Buksan na natin dito.
Sa pulo na Muslim, sa baba na bugiling,
Okay. Tapos, sindihan natin.
sa baba na pelapot, di kanya panggulay, pencuri petandang na ili ka sa baba ka pelapot petanda, mana kasi babu pendagang sa apang, kana bibingka, kusang ka bahasa, sa pulo na benal, sa bala na angel, sa pulo na Muslim, sa bala na saitan, sa pulo na Islam, sa bala munafik, mana tena manuk, madu kumantaran,
Ayan, ang ganda na oh. Ayan, gumagana na. Hinaan natin. Lakasan. Ulit. Ayan, one click lang siya. Ayan.
Ifugao Mix Club D J.
mana tampang,
Tapos itong kabila. Testingin natin itong kabila. Yung isa, bukas na yan. So, ayan, gumagana pa rin. Diba? So, ayos na yan. Ayan. Tapos, may kulang pa eh. Pero may kulang pa siya. Meron pa tong ano, yung plato niya dito. Hahanap pa tayo ng plato. Mission success. Bye-bye.
Five hours later.
five hundred na. May five hundred na tayo doon sa kinita nating stove. Ayan, naging five hundred yung seventy pesos. Wow! Ngayon, ilalagay natin doon sa savings. May natitira pa doon na ah, eighty pesos. Nasaan na ba yun? Kunin. Ayan, kita ko na. Ayan. Oh, seventy pesos. Magkano na to? five hundred. five hundred eight, seven eighty. Ano, bubo talaga tayo sa mga. five hundred eighty. Ayan, yung five hundred eighty na. <laughs> Parami pa ng parami yan. Paparamihin natin to. Ah, paparami natin sa iba't ibang pamamaraan.
Nice.
Bye-bye.